Gusto ko yung pagmalaki sa inyo. <laughs> Yung nabili ko dito, ceiling light with fan. Ito yung remote control ng bago kong ceiling light with fan. Tara, pakita ko sa inyo. Ang ganda. Tingnan nyo. Nababago pa yung ilaw niyan. Ala, ang ganda. Oh, bugs. Kinabog. Oh. <laughs> Yan, pwede mo rin magamit ng ilaw lang or fan lang. So, kagaya nito, ito. Patayin natin yung fan. So, kung mapapansin nyo, humihina yung fan niya, ilaw lang. Kung gusto nyo ilaw lang yung gagamitin nyo. So, patay na yung kanyang fan. Buksan ulit natin. Ayan. Kung gusto mo naman ng fan lang at maliwanag naman, pwede naman. Patayin natin yung ilaw. Oh, ang lakas ng kanyang fan, oh. So, buksan na ulit natin yung kanyang ilaw. And hindi lang yan. May mga level yung kanyang fan. Parang number 1, number 2, number 3, parang ganun. Ayan, oh. So, kung naririnig nyo, para sa electric fan, naugong siya kasi nasa strong. Hindi siya sa strong. So, pwede natin siyang medium. Yan, medyo nawala yung ugong niya kasi naka-medium lang siya. Pero mas gusto ko ang strong, tingnan nyo, mas bumilis yung kanyang fan. And meron siyang timer. Ayan, oh, 1 hour, 2 hour, and 4 hours. Ba, matutulog kayo. Diba? Gusto niyo may ventilador, eh naka-aircon kayo. So, i-timer nyo ng isang oras para mabilis lumamig yung inyong kwarto. Tapos, mamamatay na yung kanyang fan, ilaw na lang yung matitira. O, saan ka pa? Bongga, ang mahal kaya niya sa mga mall. Dito ka na lang bumili.